Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay palagi niyang hanap-hanapin? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung hindi talaga siya mapapakali sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Yung palagi siyang atat at sabik sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Mas mainam na gawin mo ito lalong-lalo na kung hindi na siya sweet at hindi na siya sabik na makausap at makita ka. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At paniguradong manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa'yo at siya ay palagi ng sabik at atat na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Ang gagawin mo lamang, dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. Ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Mag-focus at mag-concentrate ka at habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya dyan sa cellphone mo, ay kausapin mo siya. Hilingin mo kung anong gusto mong hilingin at pwede mo rin ibulong ang spell na ito. Ako lamang palagi ang hanap-hanapin mo bawat minuto, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Basta hilingin mo lang kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mo na siyang kausapin, at pagkatapos mo nang ibulong ang spell, ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong siya ay maging sabik at atat sa'yo. At tiyak, ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.